May bagong gyera na nagsimula na matapos ang Ukraine invasion. Sumunod ang Middle East crisis. At ngayon, India laban sa Pakistan naman. Nasa pinto na ba tayo ng World War III? Pero alam nyo ba na ang Pilipinas ay engaged din sa isang kakaibang gyera? Ito ay isang tahimik na digmaan sa himpapawid, sa ilalim ng dagat. At minsan, ni hindi natin alam na umatake na pala ang kalaban. Hindi ito kagaya ng mga nakaraan. Hindi mga sundalong nagmamartsa, hindi missiles na pinapakita sa TV. Sa Ilocos, may Chinese na barko. Sa Zambales, may drone swarm tests. Sa Kashmir, may missile strike sa pagitan ng dalawang nuclear powers. Welcome to the new battlefield, where the enemy is invisible, deniable, and already inside. Mamaya, malalaman niyo kung bakit ang simpleng research vessel sa Ilocos ay posibleng bahagi ng mas malalim na plano ng submarine warfare. Kung paano ang isang microwave pulse ay kayang patumbahin ang 1,000 drone. At kung bakit ang sunod na sagupaan sa Asia ay hindi na tungkol sa land, kundi sa pagkontrol ng ere at dagat. Sa comment section, gaano kahanda ang bawat Pilipino pag sumabog ang World War III? Let's start sa Ilocos Norte. Noong Mayo 1, isang barkong Chinese na mukhang harmless na tinatawag na Tan Suo ang namataan ng Philippine Coast Guard. Civilian daw, pero ayon kay Commodore J. Tarriela, meron itong deep sea mapping tech. At kung alam mo ang ibig sabihin nito, paghahanda ito para sa submarine routes, hindi para sa science, kundi para sa military advantage sa ilalim ng dagat. May nakita pang submersible, Shenhai Yongshi, na kaya lumubog hanggang 4,500 metro. Literal na deep sea warrior. At may nahagip pang yellow equipment na walang label. Espionage, surveillance, wala tayong kasagutan. Pero malinaw ang mensahe, nagsusukat na sila.
Isipin nyo, matagal nang may nakatagong Chinese submarine sa ilalim ng ating karagatan at walang alam ang AFP. Hindi ba nakakatakot yon? Honestly, hindi tayo prepared para rito. Ang ating Coast Guard ay kulang sa equipment, kulang sa training, at kulang sa support para labanan ang ganitong klaseng threat. Pero ito ang mas nakakatakot na bahagi. NSC Assistant Director General Jonathan Malaya recently declared na ang attempt ng China na gawing artificial island ang Scarborough Shoal ay isang red line para sa Pilipinas. Bakit importante ito? Dahil ang satellite images ay nagpapakita na double na ang presence ng Chinese vessels sa Scarborough Shoal kumpara sa nakaraang taon. What keeps us awake at night is the prospect of turning a shoal into an artificial island. That is going to be alarming. That is the red line, sabi ni Malaya. Alam niyo ba kung ano ang nangyayari doon ngayon? Dati, 3 hanggang 4 na barko lang ang normal na nakikita roon. Ngayon, 10 to 12 ships. Doble! Triple! At ang Pilipinas ay na-overwhelm sa sheer volume ng Chinese ships. At kaya pala sila nagpapadala ng maraming ships doon. They're dragging propellers sa ilalim ng dagat para sirain ang giant clams sa shoal. Bakit? Para gawing rubble ang lugar. Para saan? Para sa future reclamation. Hindi ba kayo natatakot? According to UP maritime expert Jay Batongbacal, and I quote, "If they succeed in their plans and say in the future, convert Scarborough Shoal into another military base, that would not only cement their illegal control, but it would have serious implications for the region and the world." Pero, kahit kulang tayo sa mga kagamitang pangdepensa, hahanga ka talaga sa tapang ng dugong Pilipino. Sa Zambales, kasabay ng Balikatan exercises noong Abril 28, nagtayo ang US at Pilipinas ng bagong klase ng depensa, microwave weapons. Yes, totoong sandata ito, di tulad ng iniisip mong sci-fi.
Isipin nyo, habang tayo ay natutulog sa gabi, ang China at Amerika ay nagpapatupad ng mga war games sa ating karagatan gamit ang pinaka-advanced na teknolohiya. Defense exercise. Oo. Pero ang totoo, ito ay pagpapakita ng lakas at kapangyarihan. Ginagamit nila ang tinatawag na high-powered microwave weapons. Alam niyo ba kung ano yan? Isipin niyo ang microwave oven niyo sa bahay, pero 100 times more powerful at kaya nitong i-disable ang buong drone swarm in seconds. Kaya nitong patayin ang electronics ng kahit anong lumipad sa ere. Ang IFPC HPM ay kayang patumbahin ang drone swarm gamit lang ang concentrated energy. Katabi nito ang FSLIDS, pang-detect at disrupt ng small UAVs. Sabi ni Captain Bray McCollum, "We can defeat drone swarms, even in tropical environments." At bakit ito mahalaga? Kasi ayon sa mga eksperto, ang China raw ay gumagamit na ng unmanned drone tactics sa South China Sea. Silent, cheap, untraceable. Kung sakaling may giyera, hindi missiles ang unang darating. Drones. At kung wala kang defense, isang drone lang ang kailangan para i-disable ang radar, ang base, o ang barko mo. Parang nangyari na sa Ukraine, sa Red Sea. Posibleng mangyari rin sa atin. Pero hindi lang tayo ang nasa panganib. Sa North, nagsimula na ang putukan. Sa India at Pakistan, may matinding bakbakan. May 7, India launched airstrikes laban sa tinatawag nilang terrorist camps sa Pakistan, matapos mapatay ang 26 na Hindu tourists sa Kashmir. Ang operasyon, tinawag na Operation Sindoor. Bilang ganti, sinabing pinabagsak ng Pakistan ang limang Indian jets. May tatlong bumagsak sa Indian Kashmir. At ang India naman ay nagsabing inatake nila ang terrorist infrastructure ng Pakistan. Ilan ang sugatan? Ilan ang patay? Hindi malinaw. Pero ang totoo, parehong bansa ay may nuclear weapons. At ang escalation na to ay ang pinaka-worst sa 2 dekada.
Tanong, hanggang saan sila aabot sa galawang ito? At ano ang koneksyon nito sa atin? Simple lang. Ito ay nagpapakita kung gaano kadali mag-escalate ang mga territorial disputes into full-blown war. At kung nangyari ito sa dalawang nuclear-armed countries, paano pa kaya sa atin na wala tayong nuclear weapons para idepensa ang ating sarili? The common thread? Lahat ng ito, Ilocos, Zambales, Kashmir, ay bahagi ng isang bagong klaseng gyera. Hindi na ito basta-basta gyera ng lupain. Ito na ang gyera ng data, gyera ng detection, gyera ng denial. At habang patuloy tayong pinagpapraktisan ng mga banyagang kapangyarihan, kailangan nating tanungin ang sarili natin, saan tayo lulugar? Mga ka-Pulse Point, ang tunay na gyera sa West Philippine Sea ay hindi lamang tungkol sa mga barko o isla. Ito ay tungkol sa technology, intelligence, at unseen warfare. Kailangan nating maging vigilant. Kailangan nating i-pressure ang ating gobyerno na i-modernize ang ating defense capabilities. Hindi tayo pwedeng umasa lang sa Amerika o sa ibang bansa. At higit sa lahat, kailangan nating kilalanin na ang threat na ito ay real at growing every day. Tandaan nyo, kapag kinuha na nila ang Scarborough Shoal at ginawa nilang artificial island, mahirap nang bawiin pa yan. At kapag nangyari yan, hindi lang ang Pilipinas ang maaapektuhan, kundi ang buong Southeast Asia at even the whole world. Mga ka-Pulse Point, ano sa tingin nyo ang dapat gawin ng Pilipinas para labanan ang mga ganitong threat? At kung kayo ang nasa position of power, ano ang gagawin nyo para protektahan ang ating sovereignty? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba. At tandaan, a nation's territory is not just defined by its land, but by how far it's willing to go to protect what is rightfully theirs.